In a way.
Ang tataas ng mga kalaban natin. I put for him.
Sayang din ako.
Hindi ko maklaro yung sinasabi mo. Naglaano ko, mataas ng MS ko kasi. Naglalag. Baka may kasabay tayo. Ay, wala. Wala. O baka nauna na.
And then I said, put this in the dulab, this one in the fridge.
Eh.
Then I give you back to
Wait, Nor. Wait, Nor. Wait lang. Ayan, may late drop. May late drop.
Meron? Saan te? Sige, Mar.
Ayan. May narinig ako ng ano. Ayan.
Down na, down na.
Wala pa naman akong armas. Walang iya itong ano na to. Lamok.
Tay.
Patay.
Meron pa sa taas.
Marami yan dyan.
Ayun, malapit na.
Saan?
Hintayin mo lang, hintayin mo lang. Lumapit. Diyan oh.
Dito sa akin?
Andiyan. Hindi, dito oh.
Marked a location.
Ay, delikado yan.
Yan.
May kalaban ka? Ay, Jesus Maria.
Daming kalaban dito.
Sabi ko nga, magkwari.
Kaya,
Patay na.
wala. Ba?
Ano yun? Pati sapatos.
Ako, ang layo yung gamit niya.
Pati sapatos, pinulot ko. Ano ba yan?
<chuckles>
<laughs> Bakit may kalaban ba dyan?
Overload. Meron, sarap na din. May overload na yan, te.
Over na nga. Para bang ano na. Wala na pambili sapato. Ayun! Ano yun? Inisnipe ako. Uy, help, help, help.
Ingat ka, te, ah.
Sa kabila eh. Sa kabilang banger. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na.
Ilocano ka?
Hindi. Sa lubong kami dalawa.
Ba't naka-red dot?
Nagkasalubong kami. Marami dito.
Ano yun?
Marami dito kalaban lagi. Buti na lang.
Eh, kaya natin.
Maganda ang UMP pag mayroong ano, suppressor. Mahina lang kasi yung ano ko. May patay na pala rito. Oh. Mahina kasi yung signal ba.
Asan?
Baba tayo. Ay, ayun na.
Bigla ako dun ah. Wala pa naman akong ano. Wala akong bandage.
Wala ka ba? Ibigay ko na lang to.
May ano ka dyan?
Bandage.
Oo. Eh, sige lang, hanap tayo. Bili na lang ako.
Sige, kunin mo to.
Wait lang. Baka makakita rin ako rito. Ate, may mga pera. Bibili ako. May pera. Punta ako sa bilihan muna.
There's a give them to
I give already, Nawaf. Always, that's...
See, give them last time after you.
Jesus, Nawaf. Then you give. Yeah, that's the problem for rookie. Always ngiyaw. Every time ngiyaw. And then even though you put many, yung iyaw ngiyaw.
Di-
Walang ano. Bison sana. Hanap, hanap, hanap. May bala ng ano.
Tara na, te.
Dali. Ay.
Yan na yung bilog.
Ayun nga. May service ka dyan?
Ha?
Sasakyan.
Sa may garahe.
Ah, malapit lang naman pala tayo.
Malapit lang yung garahe dito.
Nawaf, tell me if you want to eat, Asha, ha?
Kain muna ako. Eh, enjoy food. Ubos na, sorry. <laughs>
Isa.
Ubos na. Parang mga bot lang yung nakalaban natin ah. Eh, ayan oh, may ano ako oh, may sniper.
Pangmalakasan. Tayo sa may
Ay, sniper may times 8 ikaw. Kunin mo. Ayan.
Kunin ko. Tapos maghanap tayo ng light.
Sniper. Mahina ako sa mga sniper. Sniper na yan kasi.
Meron.
May dumaan na dito. Looted na.
Ay, wala na eh. Nakuha na.
Looted na nga.
Kinuha na. Malapit lang yung kalaban dito ah. Sarado sa may warehouse. Nandun oh. Tumatakbo.
Sige, patayin mo.
Takas.
Sundan ta.
Bot yan, bot.
Delikado din tong bot na to. Nakakamatay din to minsan.
Andito yung player. Dito sa akin.
Andito pala yung ano niya. Andito yung sniper. Andito, puntahan mo.
Sabi ko yung dito yung player. Muntik ka na.
May nakuha ka dyan, sniper? Andito yung sniper.
Wala, wala pa.
Andito yung sniper.
Dito ah, yung mga nag anong.
Hmm? Okay. Utusan pa ako. Wala eh, nawala yung signal. Ay, ikaw. Saan ka? Ay, hindi ako makakalabas. Wala eh. Inis.